Yan, may semento.
Ayun.
Saka doon, walang, wala, wala siyang problema sa river.
Ang kulang
Problema lang talaga ulan. Problema. Ulan. Ang laki ng tubig dito sa Pinabasak loob lumalakas yan eh.
ano, ano natin si Kap?
Pinabasak loob.
Ay, si Kagawad pala. <laughs> Kagawad, dito po kayo.
Ay, kuhanan din si Kagawad.
Baka mahulog si Kagawad doon.
Hindi. May mga tanong lang po kami na kukuhanan ng
Ayun, nakukuha yan, kuha niya.
Bali, Kagawad, yung pong portion na yun, parte na po yan ng ilog ng Meycauayan.
Ah, Meycauayan River ang tawag dyan. Sa
Ang tawag po dito, ito po ang floodgate ng ng Coloong.
ng Coloong. Mm.
So ito po ang nagse-separate ng ilog ng Meycauayan at ng Polo River na puro palaisdaan, ano.
Pulo River. Ah. Ah, ah.
Ngayon, yung ina-explain sa akin kanina, pagka po mataas ang tubig ng Meycauayan at mababa yung sa palaisdaan sa Coloong, hindi po talaga nabubuksan.
Ay, hindi pwede kasi papasok ang tubig sa atin, oo.
Papasok ang tubig dito. Ilang insidente na po yung nangyari na tumaas na tumaas po ang ilog ng Meycauayan at nag-overflow na halos dito sa ating uh, baryo.
Eh, maraming beses na ho yun.
Pagka po gano'n, ano ginagawa niyo?
Ay, nilalagyan ko ng sandbag dyan.
Ah, talagang mano-mano po talaga, no?
Pinapatungan pa na yung bakal. Mano-mano talaga.
Eh, hindi na po yung sandbag na yun, talagang wala na pong nakakawala.
Ah, konting-konti na lang.
Oo.
Kasi hindi naman mas laking-laki ang sobra doon sa bakal eh. Halos siguro baka gaganyan lang ang sumusobra.
Mhm. Ngayon, ulitin ko po yung tinanong ko kanina, gaano po ka kalaki ang danger o pasikot na mapasok po ng ilog Meycauayan ang ating mga palaisdaan sa Coloong?
Eh, ano naman, pagka yung sa pilapil na matibay, hindi gaano masisira eh.
Oo.
Katulad nitong nakaraan, ang nasira, yung floodgate, yung nungos. Butas yung ano niya, yung pinto niya na butas.
Oo.
Itong mga pilapil, hindi na nat, nati, natibag eh. Yung mismong floodgate ang na, o yung pinto na
Ah, yung floodgate, ano? Eh, ma- masasabi niyo po ba na kahit saang parte po ng ilog Meycauayan at na, na ang kabila ay palaisdaan, wala po talagang nakakawala kahit kaunti ang ilog uh, Meycauayan papunta po sa palaisdaan?
di, dito sa atin.
Opo.
At dito sa Coloong, wala. Hindi, sa ibang lugar, hindi ko alam kung, kasi hindi natin libot yung papuntang Meycauayan na iyon, kung may tagas doon.
Sa ibang lugar po? Oo. Oo.
Okay, umi, baka umiikot na sa baryo yung tubig.
So, hindi pa po natin na-check ano, kung uh, makakapasok nga o hindi.
Pero eto nga, 'di ba sabi kanina, 'pag daw pumasok yung tubig na 'to, yung mga isda na na ngayon nakikita natin nandiyan yung isda, nawawala kasi nga pa nagkakaroon na ng toxin.
Mm-hmm. Oo.
Eh, polluted kasi, eh.
Eh, kaya nga, kaya nga bawal na bawal buksan ito.
Mhm.
Pagka malaki ang tubig sa labas, hindi pwedeng buksan. Itong ginagamit lang ito para lumabas ang tubig sa
Hindi pwede po.
Tubig sa kul
baryo. Eh, hindi pwedeng buksan to para pumasok yung tubig sa baryo.
Ah, oo. Oo, oo, pwede po tama.
Uh, mm,
Talagang hindi binubuksan.
Mhm.
So, ano po yung nakikita natin ngayon na ano?
yung tubig na yon.
Aha.
Ay ginagamit yung pumping, pumping dyan.
So, nagpa-pump po tayo para mabawasan ang tubig dito sa baryo, no?
Mabawasan yung tubig.
Yun nga lang ang risk, since na wala na yung banda dun hindi na fully hindi wala ng pilapil, ang nangyayari, ah, iikot din.
Pag nagkapantay.
Oo, hindi, tsaka ano yan nakakabawas din kaya lang sa pag-ulan na iyan, eh, wala rin mangyari dahil yung galing sa taas na tubig gawing Malanday, Meycauayan, pasok din sa atin.
Umiikot din lang yung ano. Pasok pumapasok din sa'tin.
Yung nababawas dadagdag din sa atin.
Aha.
Kumbaga parang binabawasan lang for the time being yun, eh.
Para para 'wag tumaas.
Pero yun nga lang, ang fear, yung pumapasok na yun, andun yung danger na may kasamang ano na, na may mga toxins na kasama kasi nga 'di ba connected siya sa Meycauayan, may mga danger na rin na magkaroon din ng ano, ng mga toxins na
So sa palagay niyo po, Kagawad, safe pa po ang ating mga palaisdaan sa
Sa Coloong, eh, sinabi parang yung ano malinis ang ano dito, 'wag lang magpapakawala roon ng maruming ano, halimbawa, yung mga itinapong waste na hindi natin malaman kung ano.
Aha, aha.
At pagka lumaki tubig aagusin dito yun, papasok sa palaisdaan kung mga wala ng pilapil, yung iba papasukin yun.
Ah. O, ibig sabihin meron po tayong mga pabrika diyan na paminsan-minsan eh nagtatapon po ng mga waste nila.
Hindi ko alam doon sa Meycauayan kung ano kasi na may hawak ko dating palaisdaan doon sa Lingan, eh, nangyari lumaki tubig yung nagbahaan, patay lahat isda ko, eh.
Hindi, doon ang galing doon sa ano, may kawayan.
Taon
Ah.
Doon doon sa
parang langis, eh.
Eh bakit po?
kanila.
Saan galing yung tubig na yun?
Eh, doon sa ano, Meycauayan sa Mayugo.
Ah, so may nakapasok po na tubig na nakamatay ng isda.
Mm, kasi nga o
Ibig sabihin, ga- ganun po kabagsik sa tingin niyo ang tubig ng ilog Meycauayan?
Eh, hindi natin alam kung dito galing yun o doon sa loob.
Bagay, hindi naman po hindi naman po masasabing pinakamaraming ilog sa buong mundo kung hindi mabagsik yung tubig.
Hindi, tsaka ang ang nangyari nga roon yung baka may nagtapon, halimbawa may waste sila, isinabay sa laki ng tubig pinakawalan.
<laughs> Oo.
Hindi baka hindi dito galing sa ilog Meycauayan, doon sa baryo doon.
Sabi ko, anong ginagawa niyo?
Ah.
Yun nga, yun ang balak kong puntahan natin kaya lang, eh, baka hindi tayo makarating sa Water Lily.
Sama panahon. <laughs> Oho, oho.
Doon yun, eh, ayun oh. Ayun sa may iglesia na yun.
So, dito naman po tayo, Kapitan, sa kabila po. Dito tayo sa kabila. Ano po yung tinatawag na kaluwangan?
Ang lalim na.
Ito yan. Yung palaisdaan.
Aha.
<clears throat> Yan, yan ho, yan. Yan ho.
Saan ako pupunta?
Ano po yung tinatawag nating kaluwangan?
Ito yan, yan.
So, ang kaluwangan po ay palaisdaan.
Palaisdaan.
Private po yan.
Oho.
Saan yan, babae?
Bakit po kilala ang kaluwangan? Ano po bang tungkol sa kaluwangan?
Eh, an ewan ko kung ba ba't nagisnan namin na, oh, may pinapatuyo niya yung kaluwangan, may huhuli dun, nakagisnan na yun ang tawag diyan.
Oo. Pero parang kilalang kilala eh, yung kaluwangan eh, no?
Mm. Kalu eh, ano nga, eh, ng taga rito kasi
Ganito.
Oo.
kung tagalabas hindi makilala ang kaluwangan kasi nga taga rito. Pagka ano, oh, dati pinapatuyuan yan, natutuyuan sasabihin, ay pinapatuyo na yung kaluwangan mga tayo yung bang mang mangangap mangangapa.
Ma manlimas. <chuckles> Kaya marami. Eh, ba't ba't ito pinapatuyo yan pagka nililimas na eh, aanihin na eh?
Oo, nung araw, ngayon hindi na pwedeng hindi matutuyo yan kasi ang may pilapilan dito iyan, yung gilid ng ilog Meycauayan.
Oo.
Pero pagdating doon sa May floodgate na isa, may floodgate pa riyan eh.
Meron na ba?
Papunta roon sa bungad ng Coloong, wala nang pilapil lahat yon. Kaya open na rin yun na pag liit ng tubig sa ilog dito sa labas, automatic yun nalalabas na rin yung tubig ng sa Coloong eh.
Yung, yung sinabi niyo namatay yung mga isda niyo, sa inyo lang nangyari yun, hindi nangyari sa inyo.
Hindi kasi nga unang tatamaan yun sa akin. Kasi ibig sa, sa bungad kasi yung doon pa lang pumunta na yung ano sa iba, bago makarating, ano na yung tubig, parang lumilinis na.
Ah, nasa bungad, ano?
Hindi kaya itong sa bandang hulo, hindi ganun tamain ng ano to eh,
Parang ano, hindi na puro.
Oo.
ng
Pero yung palaisdaan po natin yung mga yan, wala pong nangyayaring gano'n, ano?
ah, wala ho. Buhat siguro nung ano, wala akong nakitang nagkaganon. Kasi ano siya medyo dulo, nanggagaling ang ano sa bungad, eh, hindi na gaano pinapasok, hindi na nakaka-apekto.
So na nakikita niyo yung ilog ng Meycauayan, makikita niyo separation ng separation ng color, di ba?
Hmm.
Eh, maganda pa yan dahil unang-una eh, galing ng bundok yung tubig, mga ano, o lupa, kulay lupa.
Hindi, pero yung part dito parang murky na rin, eh, nagmi-mix yung murky tsaka yung dahil lang dun sa gano'n, dahil sa yung ilang ilang days ng pag-ulan.
Hindi pa maitim yan. Mm.
Isda, marami isda dun, ah.
Tapos pwede tayong pumunta doon.
Sige, teka.
Ito, tingnan niyo yung detail kung paano, kung bakit ayaw lumusod.